Hi guys! Welcome back again to my channel! So for today's video, tayo ay maglilinis ng bahay! Dun, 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 dun. So this is my everyday routine. Ano naman? Sobrang kalat here. So ito, hindi ko muna ito tutupiin kasi wala pa akong time sa ngayon. Pero dito. Tutupiin ko na to dito. So, wala na akong choice. Hindi tupiin yan. So, magpapalit din tayo ng bedsheet. Pero bago yan, alisin muna natin ito dito. Pwede naman, be. Daming kalat. Ito yung ipapalit natin na bedsheet. Yan. I can make it through the rain. So, kasi yung ano lang, aliwalas. Ayan, ito siya. Tapos, ito yung mga kortinang gagamitin natin. One, three, and then, this one. Palitan natin natin yung sa lababo. Ito, mga stock to. Stock. Ano? Stock na kumot. Ayan. Mga stock na kumot. Ayan, stock na kumot. Tuwalya. Ayan. Ito, hindi ko na ito tutupitin. Wala pa akong time masyado. Unahin muna natin ito dito. Ito. Stock dito. Siyempre, may nakahalo pa ng mga chibereche.
Ayan. Ayan po. Wipes. Ang basura. Alisin muna natin ito dito. Ito yung mga ipapalit natin, guys. So first, tanggal natin ng magtatanggal muna tayo ng mga unan dito. Bagong palit ko lang ito na unan. Hindi natin ito papalitan. Nagkakapalit ko lang nito kahapon. Diba? Bonggacious ay. Mamaya ayusin din natin yung lagay ng stock ng anak ko. Tanggalin muna natin. Kasi, ayan. So, walisin din natin syempre yung ilalim niya. Ayan yung ilalim, guys. Kita nyo? Wawalisan natin yan. Kukuha lang ko ng walis. Ayan. Walisan natin mabuti. Yung mga alikabok. Lumang-luma na kasi yung aming higaan. Diba? Pag nagkapera, bibili tayo ng bagong kutsyon.
For now, tiis-tiis muna ang person. And wala tayong choice. Ayan. Ilatag na natin siya ulit. Tapos na tayo. Tapos, spray tayo ng pabango. Papalit na tayo ng bedsheet. Papalit muna natin ulit. Ayan. So, ayan. Lalagay na natin yung mga unan. Ganyan. Siya. Ayan. Tapos, Oh. Ayan na. Malinis na ating higaan. Siyempre, malinis dito. <laughs> Dating dito, makalat! Ligpitin na natin yan. Ito dito. Ito nyo yan. Liligpitin natin yan. Hot yan, guys. Hot. Init kaayo. Kita niyo, daming kalat. Tignan natin lahat yan. Dito. Tapanan natin yung mga basura. Open natin. Dito muna yan. Kasi wala pa akong panahon para dyan. Ito, kailangan ako. So, ma masyado nang mahaba yung video natin. Comment na lang kayo for part two. Thank you for watching. Bye!